Magandang umaga po sa bawat isa sa atin mga kapatid, ka-sisters, ka-brothers. Ngayon po ay muli may babasahin tayo sa salita ng Panginoon na matatagpuan sa Mateo six verse nineteen. Ang sabi po dito, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirahang tanga at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Purihin po ang pagkakabasa ng salita ng Panginoon sa umagang ito. Ngayon po ay pagninilay-nilayan natin ito sa ating tahanan. Pwede po nating hanapin sa ating mga Bibles kung naas, mayroon tayong mga Bibles sa ating tahanan. Pwede nyo pong basahin ito at uh, ibibigay ko po sa inyo ang verse at uh, chapter tsaka verse dyan sa taas ng ating screen. Ano po? Pwede nyo pong hanapin sa inyong mga Biblia kung ano po ang nilalaman nun at inyo pong pagmulay-mulayan upang ito ay inyong lubos na maunawaan kung ano ang nais ng Panginoon na ipahatid sa bawat isa sa atin, mga kapatid, mga kasisters, sa mga lahat ng makakapanood nito. God bless po.